Daghan na kayo mga negosyo nga nagsarado last year. So, kung imong negosyo nga wala pa nasarado karon, tanawan ni siya nga video kay basin makatabang sa inyo ha. Kay kasagaran man gud ang mga negosyo na nagsarado, ang pinaka problema nila is wala sila nag-adapt dayon sa innovation. Dili na siya effective ang mga print media, mga radio, mga TV. Dili na kasi effective na. It's all about social media na nga ron. Video, organic content creation. Kay mao na pinaka-effective to connect to your audience. Of course, ang mga uban na mga negosyo o mga negosyante, maingon sila na pangbata ra man ang mga social media. But based on the research, majority na nasa Facebook is mga naay edad na, mga nanay na nato, mga Gen X. Sila ang most active sa social media. Based sa research, majority is adult na ang mga active user sa TikTok. So, ang pasabotan na siya, kung ang imong negosyo na wala pa sa social media, huna-huna og tarong, kay dili magdugay imong negosyo, magsarado na.